Alas 2 ng madaling araw. Gumising nga kami ng napakaaga para lang dumayo. Hindi basketball, mga par, kundi kasal ng mahal kong ate. Kumusta nga pala, mga par? Kumusta ang buhay-buhay? DHAN TV here. Pasensya muna kayo sa boses, mga par. Nangangapa ulit. Medyo matagal na hindi nakapag-vlog. Isang Elf, dalawang L3 nga pala sasakyan namin. Nauna nga kami dyan kasi medyo matagal yung truck. Kaya lugaw at kape sa Sual, Pangasinan. Fast forward na, mga par. Medyo mabilis yung driver namin. Kaya nasa La Union na kami nito. Tubao, La Union nga pala dadayuhin namin. At nakarating nga kami pasado alas 6. 3 hours mahigit nga pala yung biyahe namin. Nagutom nga kami sa biyahe, mga par, kaya pagkarating namin, kumain na kami. Simpleng kasalan lang pala to, mga par. Pero kita nyo naman, parang bongga, mga par. At sobrang blessed na kami dito. Hindi lang din kasalan pinuntahan namin dito, mga par. May ilog daw na maganda. Uuwi ba kaming hindi napupuntahan? Syempre hindi. Tubao, La Union. Paakyat na to sa Baguio, mga par. Medyo malayo na yung dagat sa kanila. At ang meron sa kanila ay naggaganda ang ilog. Shout out nga pala kay Rohel at Jay. Ang gaganda naman ng tulog nila. No choice, babalik at maliligo tayo, mga par. Pinsan, ate at mga pamangkin ko nga pala kasama ko dito. At sobrang nag-enjoy ang mga bulinggi. Sa sobrang excited ko nga maligo, hindi na ako nagtsinelas.
Datoy kami, kua, karayan ti La Union. Palpalamis kami. Tanay, napudpudot itoy.
Namudot ka rin muar kanya ako ni.
Oh. Dapay ti ubing ito likod na daytoy cellphone na daytoy nga barok ko.
Na, mga pre! <laughs> Mayatan. Pag di ko si Kede, okay sa bayo. Nagbabangsit kayon. <laughs> Push up, push up. Nice. Two.
703.
703 na.
704. 705.
Na, nagbat pag-push push upan na rin, nagbat tanawin.
6.
Oh, tilaing.
707.
<laughs> 707 dagos.
708.
Balik tayo sa kasalan, mga par. Dito nga ay makikita nyo ang kinakabahan ang aming bunso. At malapit na sila pumunta sa simbahan. Saint Isidore the Farmer Parish pala ang kanilang simbahan. At nagulat ako, mga par, maliit lang pero napakaganda. Ang ganda ng pagkadisenyo at nakaka-relax tignan. At syempre, hindi natin makakalimutan ang pagdadasal at magpasalamat sa lahat ng blessings niya. Ito pala ang mahal kong mamang. At halata mong kinakabahan sa kanyang mukha. Fast forward na, mga par. Nagsimula na at nauna na pala yung groom. Tiyanggi, tiyanggi.
Agaw pansin nga ang pag-iyak ng aking ate. Siguro nga'y naalala niya ang aming amang ilang taon nang nawala. Pansin nyo rin yung pag-video ko dyan, medyo magalaw na. Hindi ko na rin nakontrol ang aking luha. Siyempre bilang kapatid, masaya rin ako para kay ate ko. Dininig ng Diyos ang kanyang dasal.
Jerry, you may now kiss Daisy, your wife.
Oops, mga bata, pikit muna. Tsaka sa mga nagtatanong kung ba't hindi ako nag-abay, nasa Manila ako noon at di ko alam kung makakapunta ba ako. Pero nakapunta pa rin. Fast forward na tayo, mga par. Nasa venue na kami nito. Dahil nagutom ang lahat kaya kainan na. Pero nagulat ako, mga par. Hindi dahil maraming tao, kundi dito sa Tubao, La Union, buhay na buhay pa rin at hindi pa rin nawawala ang tradisyon ng mga Ilocano. Ang sarap nga namang kumain pag plato mo ay puno ng saging. Dito kasi sa amin, mga par, hindi na uso yan. Nakakalungkot lang na parang nakalimutan na. Bago kami umuwi ng Pangasinan, sinulit na namin ang pagdayo. Yung tipong pawis na pawis ka, kakasayaw. Salamat po sa pagtanggap, Tubao, La Union. Kita po namin ang Ilocano hospitality nyo, especially yung sa pamilya ni ate ko dyan. Thank you po. Yun lang, mga par. Thank you sa panonood. God bless.